Kap, uh, siya tabo, na mo karong kap, nagsakay, na anay mga nitabang sa imuha, huwag ba ka mabalaka sa imuhang siguridad? Huwag Ang kabalaka, Goro, ang akong ikabalakan, ang nervyo sa pamilya. Oh, uh, Siyempre, isip pamilya, isip minahan, isip pamahan, isip mga anak, isip mga parinti, mga amigo, mabalaka sa kuha. Mm. Pero sa kuha, manggod, karing mga lagad ka nga pabor sa katawahan, mubarog jug ka kay mao man ni nga naa ta dere na minti na jud na critical sa imong ginabuhi hagbay ra ko nakigbisog nakigdrug criminal murderer kalo isa jud buhi pamanggo mutuo mo jud ko patay jud ganing adlaw patay jud ganing adlaw Bisa pa kung saan ni exercise Anong panahon na Bisa pa kung saan ni mo camping Nag-jogging ka niya Pag na no, rin What a break Kung nag-amping ba rin no, Banggaan ka patay mm. Kung kanya ko pagigbisog Para sa katungod sa mga katauhan Mahinungdan sa kong kamatay no? At least di ko malimutan sa katawan, Pero sa 3 de Mayo Siyudad sa na Ngayon ay ni Labay Ang 3 de Mayo Ang Kani ya, ya, Barok para Ngay kau kauban niya Giluwas Uki dan ka Apan may pagsulay sa kalibutan Ngay mo Pagsunud sa tini nuro, luyu sa pagsulay, luno -lun nga kalipay. Wani nguha alang ngayon, ang pagsunud sa tini nuro, sa pagsulay.